So meron tayong tatlong basic na kaalaman patungkol sa fa'il. Kapag siya ay makita natin sa isang sentence, automatic masasabi natin na siya ay isang fa'il. So yan ang ating pag-uusapan sa video na ito. Okay, so kailan ba natin malalaman sa isang sentence na ito ay fa'il? Okay? So ito ay basic lang to, no? Hindi ito pang advance. Para lang po ito sa mga beginner. So una sa ating listahan ay yung tinatawag na kapag ang isang kalima ay nasa pagitan ng isang fi'il at saka maf'ulun bihi, automatic siya ay fa'il. So ano example? So ito yung madalas nating ibigay na example. Ganito. So pag ganito yung sentence, kataba Zaidun darsa, automatic siya ay fa'il. So anong sabi natin? Kapag yung isang kalima ay sa pagitan ng fi'il at saka maf'ulun bihi, siya ay isang fa'il. So yan po ay pinaka-standard na sign na yung kalima na ito sa pagitan ng fi'il at saka maf'ulun bihi ay automatic isang fa'il. So ano pa? Pangalawa ay kapag yung isang damir na dumikit sa fi'il, automatic siya ay isang fa'il. So ano example? So yung isang damir, for example, itong to. Okay? Yung to ay dumikit sa fi'il na kataba. Automatic itong to na to na dumikit, siya ay isang fa'il. So for example, katabtu darsa. Ano ibig sabihin? Katabtu, isinulat ko ang lesson, aralin. Okay? Katabtu darsa, isinulat ko ang lesson. So, ibig sabihin, based sa kanyang maana, isinulat ko. So, sinusulat, no? Yung sarili mo. Sinulat ko ang lesson. So, ang fa'il doon ay yung to. Okay? Yung to ang isang fa'il. So, itong to na to ay damir muttasil. Okay? Damir muttasil itong si to na kung saan ang situation niya ay isang fa'il. Okay? Ito yung fi'il at saka fa'il at ito naman yung maf'ulun bihi. Yan yung case na palatandaan na kapag may ganitong sentence or kalima o damir na dumikit sa isang fi'il, automatic siya ay isang fa'il. Naintindihan? Pangatlo sa ating listahan ay kapag mayroong jumlatul fi'aliyah. Okay, ano ibig sabihin jumlatul fi'aliyah? Muhammadun katabad darsa. Originally, itong sentence na ito, si Muhammad ay isang mubtada. Marfu' alamatu rafi'a dam. At si katabad darsa ay khabar ni Muhammad. Pero itong word na katabad darsa ay mayroong fa'il dito. Kasi itong darsa, bakit siya mansub? So mansub siya kasi itong si kataba ay mayroon na siyang fa'il mismo doon sa kanya. So ang tawag doon ay damir mustatir, no? Ang fa'il ng kataba ay damir mustatir na takdiruhu huwa. So ano ibig sabihin nun? Itong kataba darsa, Ito ay maf'ulun bihi, no? Bukod sa itong kataba darsa ay khabar ng Muhammad, itong si darsa ay maf'ulun bihi din siya ni kataba. Siya ay isang maf'ulun bihi, kaya siya naging mansub. So saan ang fa'il niya? Dito sa kataba, na kung saan ang fa'il niya ay huwa. Anong tawag doon? Wa fa'iluhu damir mustatir takdiruhu huwa. Ang fa'il ng kataba ay yung damir na nakatago mismo sa kataba na kung saan huwa. So bakit huwa? Huwa ang fa'il niya kasi itong darsa ay nagsisignify na siya ay hindi feminine, hindi pambabae. Kung ito ay isang babae, automatic takdirhu hiya. So ganyan po makikita si fa'il, no? Ganyan po yung mga palatandaan na kapag makita ninyo, automatic siya ay isang fa'il. Una ay sa pagitan ng fi'il at saka maf'ul. Pangalawa ay kapag dumikit siya, yung damir na dumikit sa isang fi'il. At pangatlo ay sa pagitan ng or sa pagpumasok siya sa jumlatul fi'liyah.